My vlog today. Good afternoon, good afternoon. Ito naman tayo. Pang ang daming nag-ani. Yan, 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 yan. Ating lang ko kung pwede nang magtarobong. Sana gumano yung may-ari na pumayag na pwedeng mag ano ng magkamote. Ito. Oh, linis-linis na ang mga ano, halos ang mga ano, mga kamotehan dahil nilinis na nila para sa bagong ano, mga bagong tanim, mag-preli lang para sa bagong tanim gaya ng ano ng palay o kung ano man. Ito eh, hindi pa na ano yung bagong matagal pa, siguro mga July pa to. Oh, shit. Okay. Salamat po. At mamaya paki ano lang ulit ang ating continue ng vlog. Okay. Nangingi po ako sa doon sa may kubo. Magpipili tayo ng mga pwedeng hindi pa plato, pwede itong ano, kasi nag-aani pa sila. Okay. Tayo naman ay punta doon sa isang kubo na may kalabaw para mag ano, pili ng mga matinong kamote. Mabait yung may-ari kasi. At binigyan pa ako ng sako. Ang daming nakuha oh. Hindi pa pala tapos. At least ano sila, pang isang ano yan. Yan. Malapit na ako sa ano. Yan na. Doon si asan ba matanda? Nawala yung dalawang mag-asawa. At ako'y mamimili. Okay. Ang dami pong ano, mga tara-tarang ano, mga Kamote. Okay. Diba? So, ano ka, mamimili ka ng marami. Okay. Kung ako ang maga pili. Okay. Yan, yan, dami. Makadami ako ngayon. Yan. Ako na ang mamili. Okay. Salamat po. Mamaya na lang ulit kayo manood sa aking vlog. Nandun dalawa. Tapos dito kukunin ko. Binigyan ako na yan sa kubo na yan. Nandun na sa ilang isang kubo ang aking ano, nakuha. Piliin ko lang ang ano, ang kamote. Hindi na ka na maghukay. Okay, at na hanap ko lang si mag-asawa, si tatay, si nanay na doon sa dulo do. Ano ba yan? Na doon sa dulo. Ayun. Ayaw, ano, wala. Yan, at saka doon. Yan, ito lang kay paring Ramon na kubo. Ayan ko kung nandyan siya. Hindi ko alam kung nandyan siya. Ayan o. Kanyang kamote. Ba't ano pa, hindi pa ako ganyan. Tsaka ito, bagong ani. Yan. Mamaya na ulit ang ating ano sa pag-video. Good afternoon po. Yan po, hingi po ako ng ano, ngayon po ang aking vlog ay manghingi ako ng talbos ng kamote pang ulaman naming hapunan. Yan po. Manghingi ako sa may-ari. Hintayin ko lang siyang matapos ang pag ano ng baka. Ayan siya. Ayun. Manguha ko ng talbos para may ulam kaming hapunan. Okay po, salamat po sa lahat ng ano, shout out, magandang araw, magandang gabi, magandang hapon sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat. Bye bye.